Ayan guys, <sighs> papasok na naman tayo sa work. Ayan guys. So, papasok tayo ng work ngayon. So, ayan guys, atras tayo. Atras tayo. So, pasok-pasok na naman tayo guys sa work. So, dalawang araw na lang. Isang araw na lang pala guys. Isang araw na lang. At wala na tayong pasok sa work. So yun guys. Ang bilis ng araw dito guys. Sobrang bilis. Kapag nasa Canada ka guys, sobrang bilis ng araw. Hindi mo mamamalayan guys yung araw. Napakabilis. So yun guys. Papasok tayo ngayon ng work. And sana maging maayos yung pagpasok natin ngayon guys. Hindi masyadong pagod. Sana hoping na hindi masyadong pagod. <clears throat> Grabe. Grabe yung ano, yung week namin ngayon. Halos puno yung schedule. Lalo na all around ako ngayon sa work guys. So sa mga nagtatanong guys, papaano nakapunta si Melvin, si brother Melvin sa Canada? Ayun guys, yung wife ko ay yung kapatid po niya ay may negosyo po dito sa Canada. So 2019, doon po sila pumunta po rito sa Canada. Pumunta po sila dito. Kasama po yung anak po namin, si Ella. So dapat kasabay din po nila dapat ako nung nag-aayos po ng papers eh, kaso po hindi po natin maiwan yung ministry po natin sa Pilipinas. So yun guys, hindi po ako kaagad na nakasabay. So year 2022 po nung nakapunta na po ako dito. Halos sabay-sabay po kami nag-permanent. Pagdating ko po dito sa Canada, permanent na po kaagad ako. So hiningi po nila na kaagad po akong pumunta rito kasi yun po daw ang bilin ng immigration. So yun guys, nakapunta na tayo kaagad. So July 7, 2022, nandito na po tayo sa Canada. Siguro after one week lang guys or 2 weeks, nag-work na ako sa Eden Valley. So ngayon guys, ano na po ako, general production worker. So machine operator or na minsan pag may ano, may Halos sa rotation lagi guys. All around ako sa buong kumpanya. Lalo na talagang in demand lagi tayo. Kasi alam niyo naman mga Pilipino, talagang gustong-gusto po ng mga Canadian talagang dahil sa napakasisipag. So yun guys, napakabilis ng panahon. Imagine 2 years na ako sa company. Going 2 years. And hoping na sana medyo tumagal pa kasi alam niyo naman kapag company, sa kumpanya, talagang nandun na yung ano, pwede kang ma-injured, pwede kang masaktan, lalo na kung paulit-ulit na lang yung ginagawa mo. So yun guys, talagang ganon yung buhay namin sa Canada. Work, bahay, paglilingkod sa Diyos. So yun po lagi yung ano namin, everyday routine. Talagang ano, okay naman guys. Medyo ano lang, medyo pagod lagi, normal yun. Kasi papasok ka ng 3:30, lalabas ka minsan alauna, 2:00 ng madaling araw. So ganun guys, ganun yung work namin dito sa Canada. Halos ano, pagod. Pero happy naman guys kasi unang-una, kumikita ka. At the same time, nandito na yung family mo. Lalo na ngayon, talagang kailangan magsikap ka, magdoble kayod ka para sa family mo. Siyempre, hindi naman habang panahon, ganun yung sitwasyon ninyo. Sa una, medyo mahirap kasi maraming struggle din. Normal yung ano, lalo na dito sa Canada. Kapag nandito ka sa Canada kasi guys, kung ano po yung gastos, di ba dollars? So kung dollars din ang ano guys, yung sahod, ganun din po. Ganun din po yung ano, yung gastos. Ang daming mga bayarin, ang daming dapat bayaran, daming insurance, may car insurance, may house insurance, at marami pang iba guys. Talagang kailangan masipag ka lang dito sa Canada, makakasurvive ka guys. At the same time, maraming pagsubok pero at the end of the day, magtatagumpay ka kasi nandiyan lagi ang Diyos para alalayan ka, para gabayan ka, para turuan ka, di ba? So yun guys, napakahirap talaga sa una, sa umpisa, pero Mabilis lang lumipas ang panahon, guys. Talagang hindi mo mapapansin, nalagpasan mo na pala yung ganong sitwasyon. Dati naglalakad ka lang, dati pangarap mo lang magkaroon ng sasakyan, pangarap mo lang magkaroon ng bahay. Pero ngayon binigyan ka na ng Diyos. Parang ganon, guys. Pangarap mo lang gusto mo magkaanak, di ba? So yun guys, napakabuti ng Diyos kasi hindi niya tayo pinabayaan. At yung paggabay ng Diyos talagang nasa atin lagi. Inaalalayan tayo. Siyempre normal yung mga hirap. Pero pasasaan din at malalagpasan din natin, guys. Talagang ganun yung buhay. Kasi ang buhay nasa abroad talagang marami. Lalo na kapag may problema sa Pilipinas, hindi pa pwedeng hindi mo ayusin, di ba? Hindi pa pwedeng hindi tumulong, magpadala, di ba guys? So ganoon naman ng family talagang ano, lalo na sa mga kapatid, lalo na sa mga magulang natin, guys. Talagang although kakapiranggot lang yung naitutulong pa natin, pero darating din, may awa ang Diyos, magiging maayos din ang lahat. So yun guys, maraming salamat po sa lahat ng mga bagong subscriber. Salamat po lagi sa pagtangkilik, sa panonood po sa amin. At sa lahat po ng mga bago, welcome to my YouTube channel, guys. So hindi na po ako, hindi ko na po i-edit to. <laughs> Direkta na po ito guys. Para wala na tayong ano, intro, intro, intro pa. <laughs> Ayun guys, maraming salamat po. At ayun guys, miss ko na ang mga pagkain sa Pilipinas. Yun lang masasabi ko guys. Talagang na-miss ko. Kakaiba yung mga pagkain sa Pilipinas. So yun guys, kapag may mga gusto po kayong gawin ko, pwede po kayong mag-comment sa baba kung ano po yung mga gusto nating adventure dito sa Canada. Ayun guys. So medyo maulan ngayon. Dati puno ng snow, ngayon medyo maulan. So papasok tayo ngayon na maulan. So yun guys, bye bye. See you on my next vlog guys.